Naku, napuo na din. Oops, dandahan.
Ay, shooting the line.
Ha?
May bantay pala, buti hindi ako dumiretso. May bantay pala nakatago.
Saan?
May bantay pala dito. Ikot ulit tayo pa ganun. Dulo.
Iikot tayo uli.
Oo, yung sila. Yung sabi ng gwardiya. Lumipat na pala. Tama yung pinuntahan natin ngayon. Ang problema, wala na sila dyan.
Kaya pala hindi natin mahanap.
Oo, yung sabi nila, lumipat na daw sa may BGC. Pero mayroon pa din daw, subukan daw natin doon sa may Insular Life. Baka
Okay.
sabi niya, doon na tayo magtanong. Kanila din daw yun. Puro kasi one way. Basta dito sa <laughs> Makati, puro one way.
Alam mo na yon.
Sabi ko,
Oo nga, siya ang kabisado dito.
hindi ko alam.
Pero alam mo na yon.
Hindi pa. <laughs>
Ay, gago ka. <laughs>
Kaya nga magtatanong. Tumbok daw.
Saan tutumbo? <laughs>
Tumbok bro. Tumbok na kalsada.
Umikot na kami ng umikot, hindi namin alam.
Ganun talaga. Tatanong.
Ano na eh, 2:00 ano na. Paano yun?
Uwi na tayo.
<laughs> Basta mapuntahan lang natin, tapos balikan na lang.
Wala na. Lumipat na nga eh.
Ha?
Lumipat na. Hindi ko alam kung dito ba o ano.
Ayan mga bro, mga sis. Umikot na kami ng umikot.
Ha?
<laughs> Paseo de Roxas na to, di ba? Oh, mali tayo. Yan, kasi tanungin mo.
Mali tayo.
Tanungin mo. Tanungin mo.
Boss, saan po Insular Life? Ha? Insular Life? Didiretso po ako dito. Tapos dito pa sa kanto. Sa kanto.
Thank you po.
Sige po, salamat.
<laughs> Ayan, lumikot na kami ng umikot.
Hindi ako na kami ng Butas pa. Kahit pula pa.
Ah!